Maging sino ka man, belong ka sa isang munisipalidad sa Tawi-Tawi. Sila kasi ang unang lugar na nagpasa ng Anti-Discrimination Ordinance sa buong B A R M. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
twenty twenty-three na po. Kung ikaw ang tatanungin, panahon na ba para tuluyang wakasan ang anumang uri ng diskriminasyon? Sa dulong bahagi ng Pilipinas, keep up sa isang munisipalidad na ipinasa ang isang anti-discrimination ordinance. Sa panahon ngayon, may ilang miyembro pa rin ng L G B T Q I A plus community ang nakararanas ng diskriminasyon. Pati yung ilang H I V positive, hindi ligtas sa ilang mapangmata. Meron din tayong mga kapatid na ang problema naman ay pakiramdam nila, hindi sila belong kung naiiba ang relihiyon nila. Yan ang ilan sa mga uri ng diskriminasyon na naistuldukan ng isang munisipalidad ng Panglima Sugala sa Tawi-Tawi.
The Comprehensive Anti-Discrimination Ordinance, as in the name, it is comprehensive, so it prohibits discrimination, of course, for age, gender, religion, tribes.
Binubuo ang Panglima Sugala ng iba't ibang ethnic groups. May Tausug, Sama Dilaut o mas kilalang Badjao at meron ding mga Islam members o Katoliko. Kaya malaking bagay sa kanila ang ipinasang ordinansa. Lalo't ito rin ang kauna-unahang ordinansa sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na naglalaman ng mga probisyong nagpoprotekta sa karapatan ng mga L G B T Q I A plus community at mga taong positibo sa H I V.
Whether people agree with it or not, people with varying S O Gs, people living with H I V, um, disabled people, you know, they're human beings as well. They deserve protection along with every other Filipinos. So it's really about time, and hopefully this ordinance would inspire other municipalities in B A R M.
Ngayong buwan lamang naipasa ang makasaysayang ordinansang ito sa probinsya ng Tawi-Tawi. Ang mahigit limampung libong populasyon ng munisipalidad, paniguradong lahat ay magbebenepisyo sa ordinansang ito. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.